So sa nag-comment sa atin dyan na kaya niyang i-detect yung problema dito sa labas. Halimbawa pag naputol itong isang wire na papunta sa poste mga master. So sa nag-comment po, panoorin mo po ito ha, kung anong mangyayari, kung kaya pa ba i-detect ito. So ayan na nga po mga master, no. So sa nag-comment at nag-share sa ating video, maraming salamat master, at na-explore natin kung ano ang kakayahan ng RCBO. So welcome back mga master. Kung natatandaan nyo yung isang video natin mga master na may title na gaano ba kadelikado ang wire na galing poste papunta sa inyong bahay kapag naputol ang isang linya nito. Ang binabanggit ko na wire mga master ito, no? Yung service drop wire. Tsaka may nag-comment kasi doon mga master at nag-share na may caption na RCBO lang daw yung solusyon sa ganong problema. So ito nga mga master, nag-order ako nito para masubukan natin. Kasi ang na-try ko lang nito mga master na automatic siya magti-trip kapag nagka-problema sa loob ng inyong bahay. Kasi mas sensitive to siya sa mga ordinary na breaker. Masubukan natin ngayon kung pati yung wire na nasa labas ng bahay ay kaya niyang i-detect kapag naputol ang isang linya nito. O magiging unbalance kasi mga master kapag naputol ang isang linya nito. So buksan na natin mga master. Ganito yung setup niya mga master. Bali, dalawang breaker yung nilagay ko, itong RCBO at itong MCB, para makita talaga natin kung saan yung mas sensitive at mas safety gamitin. Kasi itong RCBO may unbalanced protection, ground fault protection, short circuit, at overload protection. So halos nandito na sa kanya lahat. Ito namang MCB, short circuit at overload protection lang siya. Makikita natin ngayon kung itong RCBO rin, kung kaya niya pa rin madetect pag naputol itong isang linya dito, kung kaya niya madetect ang unbalance at ground fault. So kung madetect niya, safety din yung tao na halimbawa makasagi dito mga master kapag naputol to. Kasi yung isang video natin na ginawa, pag naputol to at nasagi dito ang tao, pwede siyang makuryente at mamatay. So, susubukan natin ngayon nito mga master, dalawang breaker naman to. Lagyan muna natin mga master ng itong light indicator natin na cute. Ayan. Kasi wala tayong ibang ilaw. Ito. So ayan na. Kunwari energize yung service provider nyo dyan sa inyong lugar mga master. On natin to.
Yan. Tsaka on natin itong RCBO mga master. Yan. At itong MCB. So, kita ba mga master? So, may liwanag siya. Wala kasi ibang indicator mga master. So, ang gagawin natin ngayon dito mga master, putulin natin siya dito. Kung kaya ba niyang i-detect ang unbalance at ang ground fault. At ito rin kung saan sa kanilang dalawa ang mas maganda gamitin at safety para sa lahat. Hindi lang sa loob ng bahay, pati na rin po sa labas ng bahay. So ito mga master, putulin ko ito mga master. Tingnan natin kung anong mangyayari. At siyempre, pag naputol ito mga master, may nag-comment nga pala doon, siyempre may return current dahil may nakasaksak na ilaw. Paano daw kung bunutin yung ilaw? Di, siyempre wala na ang return current. So itong demo ko nga mga master, para po ito sa halimbawa di nyo alam na may naputol dito. Ang pagkakaalam nyo lang brown out. So magtitira talaga kayo ng ilaw na naka-on para pagbalik ng kuryente, alam nyo agad. Ang di nyo rin alam kung putol dito, kung paano kung may napasagi dyan na tao. Kaya ito yung susubukan natin ngayon mga master. So putulin na natin ito mga master. Oh. Yan. Hawakan ko muna kasi wala pa namang yung return current. So tingnan natin kung anong mangyayari mga master. So may indicator pa rin yung RCBO natin mga master. Pero ito mga master, may ano na to, may return current na to. Kunwari ito mga master, ito yung lupa at napadaan ka dito, napasagi ka. Kung kaya niya pa ba i-detect itong ground fault at unbalance. Mag-unbalance kasi ito mga master kasi itong isang linya lang yung magagamit. At the same time may ground fault kasi nakaapak ka dito sa lupa. So subukan natin mga master kung kaya niya ba i-detect. So kasi sa comment na sinagot ko nga siya na di siya madidetect kasi nasa sa labas lang siya ng bahay. Ang pagkasabi niya sa akin kung electrician daw ba ako kasi di ko alam ang ganitong bagay. So nasagot ko siya na hindi ko kasi alam din yan mga master kasi ang natry ko lang ang ground fault yung dito sa loob ng mismong bahay na protektado niya. So ito masubukan natin mga master. So ito, kunwari ito yung tao uli mga master at napadaan dito at napasagi dito, kung kaya niya ba, kung magto-turn off ba siya para matigil yung return current na mapapunta sa tao kung halimbawa madikit siya. So kung mag-turn off siya, safety yung tao na mapadaan. So ito na mga master. Ayan, dinikit ko na sa kunwari sa lupa at isagi ko siya dyan.
Wala siyang reaction mga master. So, ayan, sa nag-comment at nag-share po ng ating video. So, kung mapapanood nyo po ito, master, ayan, di po siya na-detect na pagkasabi mo, ang ground fault protection hanggang sa service entrance o yung service drop wire. So, hindi siya madidetect mga master. Ayan. Walang reaction itong RCBO at ito lalo na itong MCB. Yung napunta na kuryente dito mga master at napasagi ka ay 220 pa rin. Kung ano yung pumasok dito, siya pa rin yung lalabas. Off muna natin ito mga master. No? May papakita ako sa kanya. Ito, idugtong ko na lang para di na maparami yung trabaho ko. Dugtong lang natin ito mga master. So, wala tayong crimping tool mga master ha. Ito lang muna. Para mapatuloy natin yung demo natin. So, energize natin uli. Yan. So, ito mga master, ipapakita ko naman sa inyo kung paano talaga siya mag-react ng ground fault. Halimbawa, ito yung wirings natin sa loob ng bahay. Ito yung outlet. So, ilipat muna natin ito mga master. At subukan natin isagi natin yung isang linya papunta dito kung anong reaction niya. Kung madidetect niya ba agad. So, ilapit natin ito konti mga master. Ito yung self-grounding na ginawa ko. Binaon ko to sa lupa. Wala itong kuryente mga master. Kaya lang, kunwari, pag nakaapak ka dito kung anong magiging reaction. Ito yung bulb natin uli mga master. Kunwari, ikaw to. Siyempre, nauna ka sagi dito, nakapaa ka lang. At nasagi mo yung isang linya dito at yung live pa talaga. So, pasok natin. O, pasok natin. So, automatic na turn off siya mga master. So, ayan yung ground fault na kaya niyang i-detect. Ito lang yung nasa loob. Pero yung sa labas ng bahay, wala na. So, reset natin uli. O natin. Subukan natin kasi ang linya dito sa amin mga master, line to ground. Subukan kung idikit siya sa mismong ground din. Kung kaya niya pa ba i-detect, pareho silang ground naman. So, ito. Ito yung ground dito sa self-grounding rin na ginawa natin mga master. So, walang reaction mga master kasi pareho naman silang 0 volts. So, walang kuryente yan mga master. Ito mga master, subukan natin kung kaya niya ba i-detect yung ground fault na sinasabi ko. So, lipat natin ito mga master para makita nyo.
Ayan. Pasok natin dyan sa live. Halimbawa, ito dito unahin kasi nga nakapaa ka lang at napasagi ka sa, halimbawa, nagsaksak ka ng appliance mo at napasagi mo yung isang linya ng wire. At ang live pa talaga, ito yung magiging resulta mga master. Oh. So, umilaw siya mga master. Kung halimbawa ikaw to, mangisay ka na lang, hindi pa siya magto-turn off. Wala siyang reaction mga master. Samantalang itong RCBO, pag napasagi mo yung isang linya mga master, yun, automatic siya magto-turn off. So ayan na nga po mga master, no. So sa nag-comment at nag-share sa ating video, maraming salamat master at na-explore natin kung ano ang kakayahan ng RCBO. So kung di nyo na-skip ang video, makikita nyo na talagang hindi niya madidetect kung ano man ang magiging problema sa wire na galing poste papunta sa inyong bahay kung halimbawa maputol ang isang linya nito. So huwag maging kampante mga master, no. Pwede pa rin makuryente ang tao pag nasagi dito. So maraming salamat mga master. Mag-ingat po tayo sa kuryente.